Kumusta ka? Ngayon, himayin natin itong mga material na binigay mo. Tungkol ito sa, ano nga ba yun? Harvesting the will? Yung pag-anyaya sa isang tao, no? Para gumawa ng desisyon para sa pananampalataya. Ang goal natin dito para sa'yo na nakikinig ay makuha talaga yung pinaka-esensya nitong mga ideya. Kasi parang may malaking panang dito, based sa mga pinadala mo. Paano nga ba aanyahan ang isang tao patungo sa pananampalataya? Yung may respeto, malinaw, lalo na ngayon parang ang daming distractions or hadlang, di ba? Sige, pag-usapan natin to.
Oo nga eh. At isang mahalagang punto agad ang lumilitaw dyan sa mga source mo. Sinasabi na ang pananampalataya raw, hindi lang ito basta pag-intindi sa isip o kaya pakiramdam lang sa puso. Nagiging totoo raw ito doon sa mismong sandali na kumikilos yung kalooban, yung will, at tumutugon. Ito yung tinatawag nilang moment of volition, yung mismong sandali ng pagpapasya.
Ah, okay. Interesting yan. So, hindi lang pala yung, alam mo, naintindihan ko. Kailangan talaga yung parang, okay, gagawin ko to, yung desisyon mismo. Pero nababanggit din sa mga material mo yung kaba ng iba na baka raw kasi maging masyadong mapilit, manipulative, ika nga. Kaya minsan, iniiwasan na lang yung mismong moment of decision.
Oo, yun nga.
Pero ang ganda ng analogy doon, parang sa hardin daw, pag hinog na yung bunga, tapos hindi mo kinuha.
Masasayang lang. Tama. Parang ganun nga. Kailangan anihin sa tamang oras.
At alam mo, isa sa mga medyo mind-bending na ideya dito na na-highlight sa sources mo ay yung parang balance sa teolohiya. Sinasabi, on one hand, 100% galing sa Diyos ang pagkukusa, yung paglapit ng tao.
Yes, like yung John 6:44, siya yung tumatawag.
Oo. Pero at the same time, 100% din daw na kailangan yung pagtugon ng tao. Yung oo niya. Gaya nung sa Revelation 3:20, di ba? Nakatayo ako sa pintuan at kumakatok.
Exactly. Hindi raw ito 50-50. Para bang dalawang buong katotohanan na sabay na totoo.
Wow, okay. Paano to nakikita in action? May example ba dyan?
Meron. At ang ganda ng halimbawang binigay, yung kay Jesus mismo at dun sa mayamang pinuno sa Mark 10. Sobrang linaw nung imbitasyon ni Jesus, di ba? Ipagbili mo lahat, tapos sumunod ka sa akin, diretso. Pero nung tumalikod yung lalaki dahil mas mahal niya yung yaman niya, anong ginawa ni Jesus? Hindi siya hinabol, hindi pinilit.
Grabe yun, no? Kasi parang ang hirap nun sa part nung nag-iimbita na basta mo na lang hahayaan. Paano yung, anong sinasabi ng sources mo about that?
Pinapakita raw nito yung prinsipyo. Kailangan malinaw ka sa anyaya mo, tapos may tapang ka na sabihin yung totoo. Pero kasama rin yung pag-ibig na may respeto sa kalayaan ng tao, kahit malungkot yung desisyon niya.
Balik, clarity, courage, love. Pero walang kontrol. Yun yung modelo.
Okay, gets ko. Kung ganun, crucial yung tanong na, paano mo malalaman, based dito sa mga pinag-aaralan natin, kung parang ready na yung tao para sa ganong klaseng, alam mo na, malinaw na invitasyon?
Ay, eto may yung tinatawag na spiritual sensitivity. Yung parang espiritual na pakiramdam, kailangan daw maging mapagmasid ka sa mga signs. Ano yung mga signs na yon? Pwedeng yung mga tanong niya lumalalim na. O kaya, parang lumalambot na yung puso niya o umaamin na siya na merong kailangan siya na hindi niya kaya mag-isa o naghahanap talaga siya ng meaning. Hindi naman ito hula-hula lang, pero parang pakiramdam kung kailan bumubulong yung espiritu na okay, ngayon na yung oras.
Sensitive nga. Tapos, pag naramdaman mong, okay, baka eto na nga, ano ang next step? Ano ang iminumungkahi?
Dito papasok yung pagtatanong, mahalaga raw yung mga tanong. Pero dapat malinaw, hindi mapilit. Mga example na binigay. Kung naiintindihan mo na to, ano kaya sa tingin mo yung pumipigil sa'yo ngayon na sumunod kay Jesus? O kaya, mas direct pa, gusto mo bang manalangin tayo ngayon para simulan mo na yung relasyon mo sa Kanya? Yung mga tanong na ganito parang tulay mula sa conviction papunta sa mismong desisyon.
Pero dyan din yung alinlangan, di ba? Yung linya kasi between imbitasyon at manipulasyon, parang ang nipis minsan. Paano natin matitiyak na hindi tayo tumatawid doon?
Magandang tanong yan at nililinaw din yan sa sources mo. Ang tunay daw na imbitasyon nakabase sa katotohanan. Malinaw siya. Tapos binibigyan ka ng laya na magpasya. Merong sense of urgency, yung kahalagahan ng sandali, pero walang pressure. Samantalang yung manipulasyon, iba yun. Gumagamit ng emotional pressure, o kaya guilt trip, o kaya yung dahil lahat ng kasama mo, umuo na, para lang makuha yung oo mo. Malaki pagkakaiba.
Okay, malinaw yun. Dapat laging may freedom.
Oo, at kaugnay niyan, binabanggit din yung mga karaniwang harang, yung barriers to yes, mga hadlang sa pagsuko ng kalooban. Ano-ano to? Una, yung takot. Takot sa kung anong mawawala o magbabago sa buhay niya. Pangalawa, yung hiya o yung pakiramdam na hindi ako karapat-dapat.
Ah, unworthiness.
Oo. Tapos, yung ilusyon na kontrolado pa nila ang lahat. Ayaw bumitaw sa kontrol. Pang-apat, yung pagpapaliban. Yung spiritual procrastination.
Parang yung kay Felix sa Acts na laging sinasabi, saka na lang.
Yun nga, si Gobernador Felix at panglima, yung pride, pagmamataas. Tulad ni Haring Agripa, na parang muntik mo na akong mahikayat pero hindi pa rin tumuloy.
Grabe. Ang dami pala talagang posibleng harang sa puso, ano? Kailangan talaga ng pasensya at pang-unawa.
So, ano yon ang takeaway natin dito? Para sa iyo na nag-aaral nito, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito?
Ang pinupunto talaga base sa mga sources mo ay ito. Ang pag-aani ng kalooban, hindi lang siya basta teknik o isang step-by-step na paraan. Ito raw ay isang ministry of courage and clarity, isang ministeryo ng tapang at linaw. Parang isang sagradong sining ng pag-akay sa isang kaluluwa patungo sa pagbabago. Pero ginagawa ng may respeto at may katapangan. Hindi pamimilit, kundi pag-aalok lang ng pagkakataon sa tamang oras.
Napaka-importanteng paglilinaw niyan mula sa mga material mo. Isang sining niya talaga.
Oo. At siguro ito yung isang mahalagang tanong na pwedeng maiwan sa iyo para pag-isipan mo. Habang pinoproseso mo lahat ng ito, tanungin mo ang sarili mo. Sa iyong konteksto, sa mga taong nakakasalamuha mo, paano ka magiging mas handa na mag-anyaya? Hindi lang yung basta explain ka lang ng explain, kundi yung mag-offer ng desisyon kapag nakikita mo na parang kumikilos na yung espiritu sa puso ng tao. Ano kaya yung isang maliit na hakbang na pwede mong gawin para maging mas matapang ka, pero mapanuri pa rin sa mga ganitong pagkakataon? Yan ang isang bagay na pwede mong pagnilayan.